Ayan, good morning guys. Madaling araw to guys. Maaga akong gumising kasi may lakad kami ng daddy ngayon. Maglalakad kami ng kanyang mga papel na kailangan sa pagbabalik niya sa kanyang trabaho. So maagang gumising ang inyong bida. At syempre, ang hindi mawawala sa umaga, ang kape ng inyong bida-bida. <laughs> Ang inyong kapitbahay. Nagkape na at maliligo na. Nakapagluto na rin ako. At ayan, o diba nakapagluto na ako at nag-aalmusal na ako. Nakaligo na rin ako guys. Kasi maaga talaga, so itlog lang muna ang almusal natin today dahil tayo ay nagmamadali at napakalayo pa nating pupuntahan. So ayan guys, nag-almusal ako ng mainit na itlog ang aking niluto. <laughs> Kasi tayo ay mapapalaban today. Kinakain ko na siya kahit mainit. Ayan, puting-puti ang inyong bida-bida. O, diba? Pati helmet ko guys, kulay white. Ang ganda ng terno ko guys. White na white. At habang suot ko nga naman itong white, ay may naalala ako nung aking pagkabata. Alam niyo ba kung sino? Si White Ranger! Yahoo! Ooh, wow! <laughs> Hindi lang yan guys, sa sobrang tuwa, sumasayaw pa ako dyan ng daling-dali. O sige, bida, bida, igiling mo yan, bida, ang kapitbahay. So ayan guys, nakikita nyo naman talaga, gusto ko na ang white. Ang ganda kasi talagang tingnan ng white eh. Diba? Pero hindi yan tayo guys yung talaga nangyari. Hindi yan. Kasi nung tinanong ko si daddy, ayun may manok pa. Ayan, pula, pula ang aking helmet. So ang aking jacket ay pula din guys. So isinuot ko na kahit pula talaga ako guys. At hindi pala ako si White Ranger, kundi ako si Red Ranger. Hindi lang guys, pati yung bag ko kulay <laughs> pula din. <laughs> Red Ranger na papasok sa school. <laughs> Ang get up ng inyong kapitbahay. <laughs> So, ayan guys, tayo na. Ha, diba? Sabi ko sa inyo, pula talaga ang suot ko. <laughs> At si Daddy naka-white ang helmet. Aandar na kami guys at babiyahe na kami papuntang Batangas City. Ay, ang daming kailangan today. Mukhang mapapagod nga ako today. So, bye-bye muna. Oras na ng aming biyahe. <laughs> Oh, yan guys. Medyo dilim pa talaga, di ba? So, inagahan namin kasi doon sa pupuntahan namin, talagang mahaba na ang pila. O, dalawa yung lalakarin namin today. Ang kanyang kailangan. So, ayan guys, ang ganda, di ba? Ang gandang pagmasdan ng umaga. Salubungin natin ang umaga ng maganda. Di ba? Kahit ano pa ang iyong mararanasan maghapon, pero kailangan talagang maganda ang ating umaga.
So ayan, oh. Madilim pa. Medyo madilim pa. So guys, ika-cut ko muna tong aming biyahe. At eto na. <laughs> Narito na agad kami sa aming pupuntahan. Liwanag na guys. <laughs> At fresh na fresh ang inyong bida-bida. Pula pa rin ang helmet ko. <laughs> Daddy, ayoko nito. Gusto ko yung white. <laughs> Yung white ang gusto ko, Daddy. Oo. So ayan guys, inintay ko na lang siya. Ipinapark na niya yung aming motor. So pipila na naman dito. Mahaba ito guys. At sana maayos naman, di ba? <laughs> Ang fresh ng inyong bida-bida. <laughs> Ang fresh ni KAPITBAHAY!
Kala ko doon ka dadaan.
<laughs> At syempre, dahil diyan, ife-flex ko na rin yung aking asawa. Ayan! O, di ba? Hawak niya yung white helmet na gustong-gusto ka. <laughs> So, no choice tayo, guys. At eto, nakapila na tayo para sa records niya na kailangan. <laughs> Pero walang clinic daw ngayon. So, habang kinukuha namin yung records, pumunta muna kami ng bayan. At ayan, nakita ko si Luis Manzano nasa tapat ng aming <laughs> pinuntahan, guys. O, di ba nagulat pa siya dun sa mga kababaihan dito sa gilid. So, ayan guys, nagpi-picture-picture lang sila. At si Luis Manzano naman ay nag-iikot dito sa Batangas City. So, habang nag-iikot sila dyan, nagpapahinga ako guys. <laughs> Oo, medyo nagpapahinga ako dyan. At habang ako'y nagpapahinga diyan, ay napag-usapan naman namin ng daddy, yung nilakad namin kanina na may pila din. Ay balkan ko na guys. Habang siya ay nakapila dito kasi mahaba yung pila dito. So yung doon naman sa kabila, kukunin ko na lang yung records niya. Ako na lang yung kukuha. So no choice ako guys. Babiyahe ako. So okay lang naman din, di ba? Na bumiyahe. Pero kagulong-kagulo talaga sila dun sa baba. Oh. Nga pala guys, nasa third floor ako. Naka-zoom yan, kaya medyo malabo yung kuha. Ayan, oh, di ba? Nasa third floor ako. <laughs> So, namahinga muna ako dito, guys. Kasi kumain muna ako bago ako umalis. Oo. Babiyahe tayo sa mainit na panahon, guys. Ano ba naman to?
So, maiwan ko na muna kayo dyan, guys. Lalakad na muna ako para mabilis na.
Ayan, guys. May nilakad ako. <laughs> Nilakad ko ang kailangan ng daddy, ng aking asawa. So, yun, naka-face mask ang bida. Diba? Alam nyo, diba nakamotor kami? Bumiyahe ako, guys. <laughs> Wala akong payong. Ang init, guys. Ang init.
Biyahe ako, ang init. Actually kasi yung si daddy, may pinipilahan siyang kanya. May nilalakad siya dito. So habang kinukuha ko tong kanyang kailangan, iniwan ko na siya dyan. <laughs> Ngayon, babalikan ko na siya guys. Ako, tapos na dito sa nilakad kong to. Siya hindi pa <laughs> nakapila. Ay. So, yeah. Puntahan ko na siya.
Ayan guys, pagod na ang bida-bida ninyong kapitbahay. Oh, ayan, oh, stretch na ang paa. Napagod na. Next time na lang ulit guys. Thank you for watching.